Nang mag-alboruto ang Bulkang Kanlaon noong ika-9 ng Disyembre taong 2024, mahigit kumulang 2,000 residente ng La Castellana, Negros Occidental ang nag-evacuate at tumira sa evacuation center. Sa ngayon, sumasapat ang supply ng pagkain at malinis na tubig. Gayunpaman,
Na-identify kasi namin na for those vulnerable sector natin, the PWD, the senior citizen, those nga mga pregnant and lactating, kulang po kami sa folding beds.
Agad na tumugon ang Operation Blessing sa pangangailangang iyon ng mga vulnerable sector sa La Castellana. Nagdala ang Operation Blessing ng daan-daang folding beds para ipamigay sa mga evacuees. Dito nakilala ng Operation Blessing ang 88 anyos na si Tatay Antonio. Iniwan ang pangkabuhayan at tirahan na nasa paanan mismo ng bulkan kasama ang kanyang anak. At dahil sa inyong tulong, hindi na kailangang humiga sa karton ni Tatay Antonio.
Pati ginapasalamatan ko man eh. Napasalamatan ko man eh nga wala kamo. Ginkuan niyo ako. Pag adapt.
Ang 85 anyos naman na si Nanay Adoracion, kung dati ay sa tagpi-tagping mesa natutulog, ngayon ay may maayos ng tulugan.
Salamat. <laughs> So, may tulugan na kami. Dako gid nga pasalamat.
Nagpaabot din ng Operation Blessing ng mga food packs sa ilan pang mga residente na naantala ang mga pangkabuhayan at ang mga nasa iba pang evacuation centers.
Dako na nga pasalamat sa akon na nakabaton na kay sini nga sima. Salamat gid. <laughs>